Ala.
Unsa man ni?
Wala. Nag nag-change mig
Ano, Santos sa pinturahe.
Uy, na-play na na, girl.
Ah, may ah man to'y palito
Ay, play na di ay.
Nag-change mig monopod.
ni kuan katong imuhang uyuan nga kuan.
Binabag pa.
Ay, mao ni ang latest karon.
Dito tayo kay nindot tanaw sa ubos te.
Ay, picture ba?
Makla.
Bagong latest. Picture ang latest na kuan.
Da. Hoy, nahulog. Nahulog. Ay!
Picture ang bagong latest.
Ana na. Ah, diba? Hello.
Welcome to our vlog.
Welcome to our vlog. Hello. Nami sa bukid.
Mananim, mananim kami ng humay.
Yung yung.
<laughs>
Dito sa bukid, maraming tanom.
Magtanam kami ng humay.
Ayun. Oh, guys.
Unya dai kasi bida ka unya.
Oh, te, kaya kayo.
Tanawa ra gud na, guys. Oh, masyadong matirik. Tuay tao naguna, tao baka na og unsa. <laughs> Na na.
Buyag, buyag. Najati na gining bungol.
Uga. Be, ali be, ikaw na pod be, puli be.
Be, ikaw na take.
Over.
Ako, ako magabit-bit ini.
Gamita imo ang kusog be. Hmm. Ana ha, kay po yun yun ni lang siya kay mahulog. <laughs>
Pa yun, yun be kay ah, impas yun. <laughs>
Eh, kamo lang.
Asa si kuan te?
Kaya mo yan.
Si Yong Yong.
Sama ni model sa Blackpink nga. Iwi naman kay na. <laughs> Si Goliath. Hello. Picture po do.
Kamo lang.
Doon kami sa tubig. Malapit na kami sa tubig.
Tara. Mu- Lumugsong na kamo.
Oh, ikaw lang.
Ano ba?
Agoy, bi, ba't ka nakatiniil? <laughs> Sige, uhaw na kay kuan.
Taas yung yung te.
Story.
Hello.
Kadaganay ko'y samad.
Hello, hello.
Guys. Sige, lugsong na.
Nandito kami sa bukid.
Na. Na na na.
Lugsong na mo. Una mo.
Na. Wala naman, wala ninyo, wala na.
Are, ay apel ko man ayun.
Pasay pa dyan.
Nagpanglap ni isang kidin.
Ayo.
Lo.
Ah,
<laughs> Ah, diba?
Ito bang te?
Okay kayo, among apila ni oh. Apila ang stick ba?
Ay kambita bigay nget-nget diha.
Kay bagong model biya ni.
Patayan.
Kapatayan niya mao.
Diha ka te, diha ka te.
Okay, play.
Ato bang dire?
Patay ni ama.
Ato bang dire te?
Ang kuan
Dali ta.
Manigat.
Hoy, bagong gawas na monopod.
Pain, ay, asa ba?
Kahoy.
Wait mo hini.
Unsay tawag ana?
<laughs> Ay, arigato. Ay, asa ba to? Arigato.
Arigato. Unsay tawag ana te?
Ma, ang sige ni sino ba na sa asa mo adto ba? Mangay?
Ari mangay.
Ari mangay.
Arigato, arigato. Pero sa tawag ana indang mga monopod bag-o man ka nang gawas.
Ha?
Unsay tawag ana?
Kuan.
Sige monopod.
Tripod.
Jesus!
Ari mangay.
<laughs> Alay, you're caught on camera, man.
Ari mangay mo hini.
<laughs>
Nakuha na kamera.
Oo, patayan na si ama. Oo.
Muna ko sa kamera.
Ay, basin malobat na girl.
Ang kahoy man nabalig ka.
Patayin. Patya sa gamay ba? Dili daw kung pila na ka battery.